Hi guys! Good morning! So, ayan, ang trabaho natin sa umaga ay mag-prepare ng ating pang-ulam ngayon. So, first day of exam ngayon ni Asher. So, hindi ko kailangan mag-prepare ng kanyang baon kasi pang isa't kalahating oras lang siya sa school. So, from ten o'clock to eleven thirty lang siya. So, hindi ko na siya kailangan baunan. At kaya magluluto ako ng maaga ng ulam namin ngayon kasi pakakainin ko muna siya bago pumasok. So, prine-prepare ko yung ating upo. Bilog na upo to guys. Ayan. Hahaluan natin to ng manok. Bali, ang luto nito ay parang tinola, pero patola yung, ah, sahog niya. So, prepare naman natin yung ating seasoning, ay seasoning, <laughs> yung ating pangsahog. So, naki, naglagay ako ng dalawang tanglad, dalawang puto, ay dalawang puno ng tanglad, tapos sibuyas, bawang, at luya. So, yan yung igigisa natin para mabango yung ating manok. Iwas lansa kapag may ano, puno ng tanglad. So, at syempre maglalagay din tayo ng kamatis. Yan, hindi nawawala ang kamatis. <laughs> Lalo kapag ano, manok ang ulam o di kaya kapag gulay. Palagi kaming may kamatis, ewan ko ba. So, yun nga, mag-start na tayo magluto. Nagpainit na rin ako ng kawali at naglagay na rin ako ng mantika. Ang mantika namin guys ay mustard oil. Yan. Yan yung pinagiling pa nung nakaraan ni Asis. Medyo matagal sa amin ang mustard oil. Kasi kailan ko nilinis, kailan niya pinapiga, hanggang ngayon meron pa. Pero sabi ko sa kanya, ano, linisan ko na ulit yung kalahati doon. So, iginisa ko muna yung tanglad, tapos isinunod ko yung luya. Tapos gisa-gisa lang natin ng konti, isunod natin yung sibuyas. Sibuyas muna guys. Tapos sunod natin yung bawang. Kasi kapag bawang, madaling masunog ang bawang, kaya inuuna ko ang sibuyas. At kaya nakita nyo, hinuli ko yung kamatis. Ang kamatis mamaya kapag naluto na yung manok. So, igigisa muna natin yung manok. At habang niluluto natin to, lagyan natin ng asin para lumabas yung tubig niya. Yun yung natutunan ko sa pagluluto ni Asis ng manok. Kapag igigisa daw yung manok, lalagyan ng asin para lumabas yung tubig ng manok pag nalagyan ng asin. So, lulutuin natin yan. So, tatakpan muna natin. At yun, nilagay ko na yung ano, kamatis. Naglagay na rin ako ng paminta at saka turmeric. So, lulutuin natin yung kamatis. Tapos, pagluto na yung kamatis, saka naman natin ilalagay yung upo. Ayan. Pag, kasi yung matagal na pagkulo-kulo nung ano, nung manok, luto na rin naman yung manok. Kaya isasabay na natin yung uh, upo. Tapos, igigisa natin ng paganyan para palabasin din natin yung tubig ng upo. Diba medyo matubig ang upo? Para matansya natin mamaya yung paglagay natin ng sabaw. Ayan, so isang kulo lang din at naglagay na rin ako dyan ng tubig at saka natin pakukuluan. Eksakto lang yung asin na nilagay ko at syempre tatanggalin na natin yung puno ng tanglad. Hi guys! Nandito kami sa labas. Kabagong gising si
Mommy, Bonnie, Mommy, Bonnie go ilam.
Boyne?
Bonnie go ilam.
No, it's not.
Yes.
Ah, yes, it's a goat, anak ko. Nandito kami sa labas, bagong gising si Tonton. At ako'y nabising nga maggawa ng review test ni Asher.
Mama.
Hajur, ngayon, nagre- naggawa ako ng English at nag-review kami kanina. After niya masagutan, pinagpahinga ko lang ng konti. Tapos, ako naman nagawa ulit ng review niya sa Zero Fero para bukas nga. Sakto naman nagising si Tonton, kaya hindi na ako nakapag...
Mommy, this is Ninja.
Yes, don't go there. Hajur. Kaya hindi ako masyadong nakapag-take ng video kasi nagagawa ako ng review test niya. <clears throat> Sa Friday kasi ay Zero Fero, tapos sa Sunday ay Nepali. Magkasunod yung dalawang Nepali niya. So, sa English kasi, math niya, ha? At saka science, may idea ako kung ano. Sa Zero Fero at saka Nepali, wala talaga. Pero kinokopya ko kung ano yung last na pinagawa sa mga bata, kung ano yung mga quiz-quiz nila sa classroom. Yun na lang yung ipapareview ko sa kanya. Yung kung ano ang grains sa Khairahani, kung ano yung fruits at vegetable na matatagpuan dito sa Khairahani, mga ganun eh, sa Zero Fero eh. Yun yung sinusulat ko kanina. At saka yung panahon dito sa amin, ulan araw, ulan araw siya. Nag-uulan, ang lakas ng ulan. Kanina, ang lakas ng ulan kanina. Lakas din ng ano hangin. Ngayon, nakagising si Tonton. Hindi tayo makapag-harvest ng ang dami ng talbos ng kalabasa, oh. Hindi ko matalbosan. Hmm, gising to. Hindi ko naman pwedeng maiwan at maglakad-lakad yan. Kanina, naglakad-lakad kami dito sa labas. Nilakad-lakad ko siya. Hawak-hawak ko yung kamay. Bit-bit ko yung kamay niya. Tapos naglakad din siya. Nandun yung sandals niya. Eh, napagod. Nagpakarga kanina. Kaya, ay, wala akong magawa talaga.
Lalo na ito, oh, lalakad na. Naglalakad-lakad na si Tonton. Hahabol-habol na ako sa kanya ngayon. Kaya hindi ko siya basta-bastang maiwan. Magaling umakyat, kung saan-saan nagpupupunta na. Kaya hirap. Kaya di ko alam kung anong ulam namin. Hindi ako makapag-harvest ng talbos. <clears throat> Don't just leave the plants alone.
I'll get a the lizard.
Sabi ba naman niya, dinosaur daw yung lizard. Yung para, pa, para siyang tuko. Ay, tama ba? Tuko. Yung tuko. Yung ganon. Yung tuko. Marami kasi yun dito eh. Sabi niya, li, sabi niya ano daw, dinosaur daw. Sabi niya, halika dito, may dinosaur. Kala ko kung ano yung sinasabi niyang dinosaur. Yung tuko pala. Laki-laki na nito oh. Puno na siya. Hindi na siya halaman. Puno na. Mm. <laughs> Ganda ng background.
Where's the dinosaur?
Yan ang ginagawa ni Asher ngayon. Nakikipaglaro siya ng football sa dada niya. Ang tangkad tong pamangkin ni Asis. Ay, grade ten? Banja, grade ten? Banja? Grade ten? You are in grade ten? nine. Ah, class nine. Class nine? Class nine? Ah, class nine. Class nine pala. Tangkad-tangkad eh. Uh, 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 uh. Have you met the hamster? Oh. Ay, sus, you kick properly ah. Ay, sus, bumuelo pa talaga. Ay, ah. <laughs> Ay, ah! You go get. Inggit ang batang maliit, hindi makapaglaro. Ni, naambon na naman. Ulan na naman, oh. Pumatak na yung ulan, ah.
So, i-end na namin ang aming video for today, guys. Hindi ko na masyadong pahabain pa. Wala talaga akong mag nagawa ngayong araw na to. At saka, yun nga, at saka iisipin ko kung <laughs> ano yung lulutuin ko ulam namin ngayong gabi. Kasi talagang hindi ko alam na, kung ano yung ulam namin. Although may beans dyan sa may ref. Tapos haluan ko na lang siguro ng uh, patatas. Yun naman ang usual na niluluto namin. Gulay na may patatas. Unless talaga may manok kami o di kaya may isda. <laughs> Ay, nako. Oh, mahirap mag-isip ng ulam. Hindi rin ako makapag-harvest at nagising si Tonton. Ayan, hindi ko naman sila pwedeng maiwan dito kasi ay nako, mahirap na. Mahirap na talaga. Okay na na ma-delay, delay ang trabaho. Nako, basta maging safe lang ang mga bata. Mahirap, lalo sa edad ngayon ni Tonton. Sa totoo lang, mahirap na talaga siyang iwanan. Kaya, hindi ko isasakripisyo talaga. <laughs> Hindi ko isasakripisyo yung pagpunta ko dun sa likod at mag-harvest ng pang-ulam namin. Iwanan ko siya dito. Hindi ko alam kung anong pwedeng mangyari sa kanya. Kaya, siguro yun na lang. Baka yung beans na lang talaga ang lutuin ko at saka patatas na lang talaga. Igigisa ko na lang. Parang ganoon din, igigisa ko lang siya sa sibuyas, na may bawang, na may kamatis, tapos asin, turmeric. Ganun lang ang luto. Tapos konting tubig para lumambot yung ano, patatas at saka beans. So, yun lang guys, yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.